Hello! Magandang araw po! Ipapakita ko sa inyo kung paano i-link ang Maya account sa Lazada. So halimbawa, i-check out nyo na yung order nyo. Dito, i-click natin ang View All Methods. Tapos, piliin natin ang Maya. I-click ang Confirm Selection. Yan, nandito na siya. I-click natin si Maya para ma-link na natin. Tapos, magla-login tayo. Magsisend siya ng O T P. So, hihingi siya ng permiso, pwede niyong i-allow. Yan, so na-link na kasi lumabas na yung cell number sa Maya. Naka-discount pa ako kasi may promo. Okay, place order. Ayan, payment success. Kuha muna ako ng coins. Then, dito sa order details, nakalagay na dito na paid by Maya. Actually, may isa pang paraan kung paano i-link ang Maya sa Lazada. Dito sa account nyo, i-click ang payment options. Then, i-click ang Link New Digital Wallets. Piliin ang Maya. Tapos, magla-login lang sa Maya katulad kanina yung proseso. At malilink na rin siya sa Lazada. Salamat sa panonood, like, share, and subscribe.